Sa Pilipinas, parang bahagi na ng ating buhay ang mga bagyo. Taon-taon, dumaraan ang 10 o higit pang bagyo at bawat isa ay nagiiwan ng aral tungkol sa kahandaan. Sa bawat patak ng ulan, sa ugong ng hangin at sa pag-apaw ng tubig, natututo tayong maging matatag at mapaghandaan ang lahat. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng disaster preparedness ay ang tamang pagkain. Ang mga pagkaing kayang tumagal, madaling ihanda at sapat ang nutrisyon sa panahon ng krisis. Marami sa ating mga lola't lolo, lalo na sa probinsya, ay may mga sariling kwento ng pag-iimbak ng pagkain tuwing tag-ulan. May mga nagtatago ng bigas sa galon, may nagtatabi ng tuyo, sardinas at instant noodles sa lumang lata ng biskwit. Ang mga simpleng gawain na ito ay bunga ng karanasan at pagmamahal sa pamilya. Isang patunay ng kulturang Pilipino ng malasakit at bayanihan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 10 pagkain na dapat mong ihanda sa panahon ng bagyo, batay sa mga rekomendasyon ng mga eksperto at sa mga nakasanayang practice ng mga Pilipino pagdating sa survival food. Pero bago tayo magsimula, sabihin mo sa komento kung anong pagkain ang madalas ninyong inihihanda sa oras ng bagyo. Ngayon, magsimula na tayo. Unang pagkain, delata, unang sandigan ng pamilyang Pilipino. Walang pamilyang Pilipino ang walang delata sa kusina. Mula sa sardinas, corned beef, hanggang sa karne norte, ito ang unang inaabot kapag may bagyo, lindol o kahit biglang brownout. Sa kulturang Pinoy, ang delata ay simbolo ng handa lagi, isang ugaling minana natin sa mga lola't lolo na laging may baon para sa mahirap na panahon. Ayon sa mga eksperto sa disaster preparedness, kayang tumagal ng higit isang taon ang mga canned goods, kaya ito ang unang laman ng go bag. Noong lindol sa Bohol noong 2013, ang mga delata ang bumuhay sa maraming pamilya habang wala pang tulong na dumarating. Madaling buksan, walang kailangan na apoy at pwedeng kainin diretso, tunay na praktikal sa oras ng kagipitan. Karaniwang pinapartner ito ng mga Pilipino sa tinapay, instant noodles o kahit malamig na kanin, patunay ng ating diskarte at pagiging maparaan. Pero paalala ng mga doktor, piliin ang delatang may mataas na protina at mababang sodium upang maiwasan ang dehydration. Sa panahon ng sakuna, hindi lang basta busog ang mahalaga, dapat ay manatiling malusog at matatag, gaya ng tibay ng pusong Pilipino.
Pangalawang pagkain, instant noodles. Mabilis, mainit at pampalakas ng loob. Isa sa mga paborito nating comfort food, instant noodles. Kapag may lindol o bagyo, ito ang isa sa unang niluluto ng mga Pilipino. Bukod sa mabilis ihanda, nakakabigay ito ng init sa katawan lalo na sa malamig o nakakatakot na sitwasyon. Sa mga evacuation center, karaniwang mong makikita ang mga tao na nagsasalo-salo ng mainit na sabaw ng pansit canton o beef noodles. Pero ayon sa mga nutritionists, dapat ito'y kainin ng may tamang balanse, haluan ng itlog, gulay o kahit sardinas para madagdagan ang sustansya. Sa isang karanasan ng pamilya sa Davao noong lindol ng 2019, dala ng tatay nila ang portable gas stove at instant noodles, at iyon ang nagbigay sa kanila ng lakas at pag-asa sa gitna ng takot. Ang mainit na pagkain ay hindi lang pampabusog, kundi pampakalma ng kalooban. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 2 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Pangatlong pagkain, crackers at tinapay. Simpleng pagkain, malaking tulong. Kapag walang kuryente at sarado ang mga tindahan, malaking bagay ang may crackers at tinapay. Hindi ito kailangang lutuin at kayang magbigay ng energy sa katawan. Sa mga emergency survival tips ng Red Cross, ang dry foods tulad ng Skyflakes, biscuits o loaf bread ay inirerekomenda dahil madali itong dalhin at hindi agad nasisira. Sa ating kulturang Pilipino, kahit sa gitna ng sakuna, ang tinapay ay simbolo ng pagbabahagi, isang simpleng pagkain na pinagsasaluhan ng pamilya. Sa mga karanasan sa Taal Eruption at lindol sa Mindanao, maraming pamilya ang nagbahagi ng tinapay sa kapitbahay bilang tanda ng malasakit. Kaya't kapag nag-iimpake ng emergency food kit, huwag kalimutan ang crackers. Maliit man, pero malaking ginhawa sa gutom. Pang-apat na pagkain, tubig at electrolyte drinks, buhay sa bawat patak. Walang mas mahalaga sa kaligtasan kaysa sa malinis na tubig. Kapag may lindol, madalas nasisira ang mga linya ng tubig kaya nagkakaroon ng kakulangan. Dapat ay may nakaimbak na tubig na kayang tumagal ng 3 araw para sa bawat miyembro ng pamilya, mga 3 litro bawat isa kada araw. Bukod dito, mainam ding maghanda ng electrolyte drinks tulad ng Gatorade o oral rehydration solution para maiwasan ang dehydration, lalo na sa mga bata at matatanda. Sa karanasan ng mga survivors ng Zambales earthquake noong 1990, ang tubig ang pinakamahirap hanapin.
Kaya't ngayon, mas marami na ang nag-iimbak ng bottled water at portable water filters. Tandaan, sa oras ng sakuna, ang tubig ay buhay. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero 4 sa ibaba para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inirerekomenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Panglimang pagkain. Energy bars at nuts, maliit pero masustansya. Kung limitado ang espasyo sa iyong survival bag, energy bars at mani ang sagot. Puno ito ng protina at healthy fats na nagbibigay ng lakas kahit maliit lang ang nakakain. Maraming mountaineer at rescuer ang nagdadala nito dahil hindi ito madaling masira. Sa kulturang Pilipino, madalas nating makitang baon ng mga OFW o travelers ang mani at choco bars, parehong mura at mabisa sa gutom. Sa pananaliksik ng World Health Organization, WHO, ang mga mani tulad ng kasuy, mani at pili nuts ay nakatutulong sa pagpapanatili ng energy level sa panahon ng stress. Sa oras ng lindol, ang simpleng kagat ng energy bar ay maaaring magbigay ng lakas at pag-asa sa buong araw. Pang-anim na pagkain, dried fruits at prutas na hindi madaling masira. Sa panahon ng bagyo o anumang sakuna, mahalaga ang pagkaing madaling itago at nagbibigay ng mabilis na enerhiya. Dito pumapasok ang dried fruits tulad ng saging, mansanas at dried mangoes. Hindi lang ito masarap at natural na pampatamis, puno rin ng fiber at bitamina na kailangan ng katawan lalo na sa mga senior o bata. Sa maraming tahanan sa probinsya, nakasanayan na ang pagpapatuyo ng mangga, papaya at saging bilang baon sa paaralan o trabaho. Isang tradisyon Pilipino ng pagtitipid at kahandaan. Bukod sa praktikal, may sentimental na halaga rin ito. Parang alala ng simpleng buhay sa baryo at ang aral na laging handa sa oras ng pangangailangan. Ayon sa Food and Nutrition Institute, ang maayos na nakapak na dried fruits ay maaaring tumagal ng 6 na buwan hanggang isang taon. Kaya't kapag naghahanda ng emergency kit, huwag kalimutan ang ganitong prutas. Mas magaan dalhin, hindi madaling masira at nagbibigay ng natural energy na kailangan sa oras ng kagipitan. Isa pa, pwede rin itong gawing merienda sa pamilya habang naghihintay na bumalik ang kuryente o tubig. Kaya siguradong hindi lang nakakatulong sa kalusugan, kundi nakakaboost din ng moral ng buong pamilya.
Pangpitong pagkain, kape at gatas para sa moral at kalma ng loob. Sa gitna ng bagyo at gulo, minsan ang pinakamalaking ginhawa ay isang simpleng tasa ng mainit na inumin. Para sa mga Pilipino, ang kape ay higit pa sa pampagising. Ito ay simbolo ng pag-asa at lakas ng loob. Sa bawat umaga, kahit may problema o nagaganap na kalamidad, maraming pamilya ang nagsisimula ng araw sa kape. Hindi lang ito nakakapagbigay ng enerhiya, kundi nagiging sandigan ng emosyon at moral ng loob. Samantala, ang gatas ay mahalaga lalo na sa mga bata at matatanda. Nagbibigay ito ng protina at calcium na kailangan ng katawan para manatiling malakas at alerto sa oras ng krisis. Sa mga evacuation center, kahit isang simpleng sachet ng 3-in-1 coffee o gatas, nagiging dahilan para mangitian ang mga tao at makapagbahagi ng munting kwento at aliw sa gitna ng takot at pangamba. Ayon sa mga eksperto sa psychology, ang mainit na inumin ay natural na nakakapagpababa ng stress at anxiety. Kaya't sa paghanda para sa bagyo o anumang sakuna, hindi sapat ang pagkain at tubig lang. Maglaan ng ilang sachet ng kape at gatas sa inyong survival pack para sa katawan at lalo na sa puso. Sa simpleng tasa ng inumin, nagkakaroon tayo ng sandali ng katahimikan, ngiti at pag-asa na magpapalakas sa atin sa kabila ng unos. Pangwalong pagkain, ready-to-eat meals sa military rations. Sa ibang bansa tulad ng Japan at US, karaniwan na ang MRE o Meal Ready to Eat, mga pagkain na pre-packed, kumpleto sa protina, carbohydrates at bitamina, at hindi na kailangan lutuin. Sa Pilipinas, unti-unti na rin nagiging available ang ganitong klase ng pagkain, lalo na sa panahon ng bagyo at iba pang kalamidad. Ang mga locally made survival meals ay may shelf life na umaabot ng 2 taon o higit pa, kaya perfect itong idagdag sa ating emergency kit. Ayon sa DOST, napaka-practical ng mga ready-to-eat meals sa relief operations. Hindi lang basta madaling ipamahagi, ligtas rin itong kainin kahit sa matagal na panahon. Para sa mga pamilyang Pilipino, lalo na sa mga lugar na madalas tamaan ng bagyo, isang pack lang ng ganitong pagkain ay maaaring magsilbing isang buong pagkain para sa isang tao. Isipin mo na lang, sa gitna ng ulan at baha, isang pack, isang buong meal at isang hakbang palayo sa gutom at pangamba. Bukod pa rito, may advantage rin ito sa convenience. Hindi mo na kailangan pang maghanda o magluto sa sitwasyon na limitado ang resources. Ang simpleng hakbang na ito, pagbili at pagtabi ng MRE sa bahay, ay makakatulong hindi lang sa iyong pamilya, kundi pati sa kapitbahay sa oras ng emergency. Sa kultura nating Pilipino na laging handa sa kalamidad, ang ready-to-eat meals ay isang modernong solusyon na swak sa tradisyong pagiging alerto at maalalahanin.
Pangsyam na pagkain. Bigas, puso ng pagkain ng Pilipino. Walang Pilipino ang mabubuhay ng walang kanin. Pero sa panahon ng lindol, maaaring mahirap magluto dahil sa kawalan ng kuryente o gas. Kaya't mainam na maghanda ng ready-to-eat rice packs o pre-cooked rice na sealed at ready-to-eat. May mga modernong variant na hindi na kailangang lutuin, sapat na ibabad sa mainit na tubig. Ayon sa Department of Science and Technology DOST, ang ganitong uri ng rice pack ay may shelf life na hanggang 6 na buwan. Sa mga karanasan ng mga pamilyang naapektuhan ng lindol sa Batangas, ang kanin ang unang hinahanap ng lahat. Ika nga ng matatanda, hindi kumpleto ang pagkain kung walang kanin. Kaya siguraduhin na laging may nakatagong bigas o instant rice meal sa inyong emergency bag. Pangsampung pagkain, asukal, kape at iba pang simpleng panustos. Sa huli, huwag kaligtaan ang mga simpleng panustos tulad ng asukal, asin o powdered juice. Maaaring maliit lang ito, pero sa oras ng krisis, malaki ang nagagawa. Ang asukal ay nagbibigay ng mabilis na energy, habang ang asin ay nakatutulong sa electrolyte balance. Sa mga nakaranas ng mga lindol sa Visayas, maraming pamilya ang nagsasabing ang simpleng kape na may asukal sapat na para magpatuloy. Kaya't kahit gaano kaliit, magtabi ng ganitong mga basic items dahil sa gitna ng kaguluhan, ang simpleng lasa ng pamilyar ay nagbibigay ng lasa ng loob. Pangwakas na kaisipan. Ang tunay na kahandaan ay gawa, hindi lang salita. Mga kababayan, hindi natin maiiwasan ang lindol, pero nasa ating mga kamay ang pagiging handa. Hindi kailangang mamahalin o komplikado ang mga ihahandang pagkain. Ang praktikal, masustansya at madaling kainin ay sapat na para sa pangangailangan sa oras ng sakuna. Sa bawat delata, kanin o simpleng kape, naroon ang diwa ng pagiging Pilipino, ang ating kultura ng pagtutulungan, malasakit sa kapwa at kakayahang magtiyaga sa kahit anong hamon. Ang paghahanda ay hindi lamang para sa sarili, kundi para sa pamilya at kapitbahay. Sa ating mga barangay, kilala ang Pilipino sa kusang loob na pagtulong sa panahon ng sakuna. Kaya't sa bawat lata ng sardinas, bote ng tubig o pack ng instant noodles na inilalagay sa emergency kit, kasama ang diwa ng pagkakaisa at pagmamalasakit. Ngayon pa lang, simulan na ang paghahanda. Huwag hintayin ang lindol o iba pang kalamidad para maipakita ang ating kahandaan. Ang bawat butil ng kanin, bawat patak ng tubig, at bawat simpleng pagkilos ay maaaring magligtas ng buhay. Sa panahon ng sakuna, hindi lamang ang pagkain ang mahalaga, kundi ang puso at pagkilos nating mga Pilipino. Ang pagiging handa ay hindi salita lamang, ito ay gawa.
Ipakita natin ang ating tapang, pagmamahal at malasakit sa pamamagitan ng konkretong paghahanda at maging halimbawa sa ating komunidad. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.